Ikot, ikot. <laughs> Kanyon, no? Oh, dali natin tayo doon. Ito yung kanyon nila. Grabe, punong-puno ng history. Ano? Ayan yung mapa. Nag-video ka ba? Ikaw na mag-video. Ah, ito yung mga ano niya, no? Grabe, yun, oh. Diyan tayo mamaya dadaan sa hagdanan. Ayan yung mapa niya. Ito yung ginagamit. Pag puputulan ka ng ulo nung unang panahon. Diba? Ayan, ito yung kulungan dati. Ayan. Diba? Mapuntahan dyan. Ito yung iba. Ito siya. <laughs> Ito naman yung garrison.
Oo, ikaw makikita mo sarili mo. <laughs>
<laughs> Yung garrison. Diba? Oh.
May lumabas tayo.
Oh, lumabas tayo. <laughs> Balik tayo sa loob. Diyan. To, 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 turo mo sila rito. <clears throat> Ano dito?
Wala yan, dyan lang yun.
Ah, daan dyan din. Ay, dati dyan kinakadena, no? Grabe, mga ano nila, yung baka noong unang panahon. Armas. Grabe. Ayan, no? Yung mga ano nila. Mapa. Sa loob. Grabe, ang laki pala ng ilalim nito. No? Oh. Ayan. So yun guys, nandito kami sa tuktok ng Citadel.
Nasira agad. Ngayon lang nasira. Dapat nabili natin sa second, nasira.
Grabe. So ako nagbibideo. Ayan. Nasaan ka? Ah. Taas, oh. Ah. <laughs> Ayan. So nandito kami sa tuktok ng Citadel. Kasama ang aking asawa. Ayan, isa rin sa mga ano lang that. Yun. Oh, isa din sa mga nag-protect yan. Defense din nila laban sa German. Ayan. Imagine mo, no? Andyan yung kalaban. Yan. Wasak yan nung unang panahon eh. Sa picture. Ayan. Oh, di ba? Welcome to Belgium. Dito kami sa tuktok ng Citadel. Ayan. Oh, Diyos ko po, ang taas. Ang taas, ang taas. Ang taas. Oh. Grabing depensa nila, no? Sa German. Ayan. Oh. Sige ka.
Mama, ano yung paa ko?
Ha? Hindi ka tumingin, no?
Kinikiliti ako.
Yes! Oh, ha? Oh. Oh, ito, ang taas, oh. Oh. Ayun, oh.
Yeah, nga eh.
<laughs> Ayun, ang taas, oh. Taas, ang taas, di ba? Oh, ang taas, oh.
Kinikiliti ako.
Oh.
My God.
Eh, sa baba, oh. Mm. Ang haba ng river sea nila, no? Wala doon, oh. Biruin mo yan. Sira yan nung ano, nung ng German. Sira yan tuloy na hindi sila makapasok. Nandun, ayan. Sama ko pa ng asawa ko. Kami sa Citadel. Ito yung dating opisina ng mga militar. Ayan. Ayan sila. Ayan, gamit nila, ayan. Mga picture ng mga general no? Ayan. Ayan sila, oh. Mga mukha nila, oh, mga general noon. Ito yung mga gamit ng mga Armalite noon, oh. Oh. Ayan, oh. Grabe. Ito yung mga gamit ng sniper naman. No? So, yan, 50 caliber yun, oh. Ito naman, palo.
Yan yung gamit nung unang panahon, ganyan na.
Ito, oh. Oo, ayan, 50 caliber. Imagine mo. Binabaril ka sa baba, yan yung tama sa'yo, oh. Ito, oh, ang laki. Oh. Yan naman, mga ano yan. Yung mga unang panahon. Diba?
Ayan. So, dito kami dadaan dahil hindi kami sasakay ng cable car.
Bababain natin yan.
Bababain namin yan.
So, you sure You want to go down?
Hanggang doon. Ayan. Ayan. Dahil hindi kami sasakay doon.
So, tayo.
Ito yung kasama ko. Go na tayo. Ayan. Putang ina, taas.
Are you sure?
Ayan yung hagdanan. Kapit muna. <laughs> Alala, taas oh. Andun pa oh. Tina lang, hindi, ano. Oh, ayan. Ayan din siya.
Game.
Diba? So, game na tayo. <laughs> It's okay, let's get it on. Ayan. Yan yung inaakyat namin ngayon. Ayan, medyo may mga kasalubong kami. Ayan. Ayan. Tayo sa side na to. That.
Kumakapit ako eh.
Mas safe dito eh.
Parang kinikiliti yung talampakan ko.
<laughs> Nagka. Ayan. Ayan na. Dito na tayo sa... Ayan na, oh, dito na tayo.
Nakailang step na tayo?
Ewan ko. Diyan, di kasi, ayun na, ayoko na sumakay pababa. Ayan. Sumakay kami kanina dyan. Ayan yung pader. So, mababa ulit tayo. May kasal. Ayan. <clears throat> Ako dito. O, sa gilid, tayo din bumitaw sa bakal.
No, no, no.
Chill, chill lang. Chill, chill. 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 Oh, di ba? Whew. Imagine niyo, ano. Huh? Imagine niyo yan. Ang taas niyan. Wala.
Oh, dito muna tayo. Pasyal muna tayo dito ng konti. Ayan. Ayan yung tinutungtungan niya. Ayan. Ayan. Doon kami galing sa taas. Oh, nandito pala kami sa gitna. Oh. Yan, yan, yan yun. Oh. Oh, yan yun. Oh. Picture tayo dito ba, oh. Ito. Okay, another continuation. Continuation, ayan, continuation. Oh, bulusok na to, bulusok na. Pabulusok na to. Pabulusok.
Pababa?
Oh, ayan oh.
Pababa ng pababa.
Grabe.
Oh my God, bulusok na to ah.
Bulusok na.
Game.
Gusto mo mauna ka, videoan mo ako. Videoan kita habang pababa. Dali.
Ikaw na lang nga.
Ha?
Ay, Diyos ko po.
Dito ka.
Nakakatakot mag-video.
Ako mauna. Ako mauna.
Ikaw talaga mauuna.
Ayan.
Sige, dali.
Ayan, ako mauna. <laughs> Ayan. Matibay naman yung bakal.
Matibay nga yung bakal. Ako hindi matibay. <laughs>
Sandali, dyan ka lang, bibidyoan kita pababa. Huwag kang umano. Stop ka lang dyan. Dandahan ka lang kasi may mga sira ng hagdan, ha. Dali, tututok ko sa'yo, ha. Ba? Dandahan. Huwag. <laughs> It's 408 steps.
C'est plus facile pour descendre.
Oh, yes. <laughs> Okay. Bye-bye.
Bye.
Have a nice day.
Désolé.
Ay, ikaw naman doon.
Ako naman doon.
<laughs> Video. Pababa na siya. Mataas pa rin kasi to, guys. Ayan, kapantay pa lang namin yung tuktok ng simbahan. Ayan. Ayan. Ayan siya. Hirap na siya.
<laughs> Ayan.
Na.
So yun guys, ayan na yung last okay. Siyempre sabay kami. Dito ka sa likod ko, dito ka sa likod ko.
Pag may umakyat na ano, isama mo sa video.
Oo. Ayan. <clears throat> Taas ah. Nakapanginig ng <laughs>
Masakit tuhod natin ito mamaya.
tuhod. <laughs> Nakapanginig ng tuhod.
Naku, paktay tayo dito.
<laughs>
May pasok ako bukas.
Hindi naman paakyat, pababa. Kaya lang, mas...
No, masakit pa rin kahit pababa.
O kasi yung control mo nga. Control.
Tapos galing pa tayo dun sa may gravity kanina.
Oh, may gravity yun eh, no?
Oo.
Ang lagyan. Grabe yung control ng ano. Oh, talagang ano, sinadya yun, no? Kasi kung yun lang, walang ano yun eh.
Sadya yun,
May nilagay talaga na ano yun. Para maramdaman mo yung totoo.
Oo.
Yung realidad niya talaga ng mga araw na yan na binobomba sila. Wow, realidad. <laughs> Ayan nga. Ayan, ayan yung sinakyan namin, oh. Ayan, dyan.
Doon ka sa baba para ano.
Ayan. Oh, paakyat yan sila. Ayan. Capacity niyan ay 17 katao. So, tutungtong tayo dito para makita nila. Ayan. Paakyat na sila. Ayan. Okay. Paakyat. Oh. Ayan, tignan nyo. Paakyat na yan. Oh. Kala nyo mababa lang yan. <laughs> Oh. Grabe no. Pero solid na ba ito yung bundok? No?
Mm.
Napakahirap pasukin nung panahon ng World War II. Ang ganda ng depensa nila sa tuktok. Oh, di ba? Yan yan. Oh, ito naman kami mag-asawa. Ito kami galing. At may natitira pa kaming konting steps na lang. Okay?
Kaharian.
Tuktok na bundok.
Oo.
Ayan o, tuktok na.
Kita niyo yung tuktok na yun?
<laughs> Ayan, ayan.
Ayan, yung tuktok na yun. Takot na takot kanina yung tuktok na yan eh. <laughs>
Taas eh. <laughs> Taas oh. Ayan oh. Oh. Ito, ito. Oh, diba? Ayan sinakyan namin. Oh. Maghagdan na lang tayo mamaya, Det. Det. Det, hagdan na lang tayo mamaya.
Oh.
Ano nakikita mo? Ha?
Oo, ang lapit-lapit ng mga nakikita ko.